So, good morning! Good morning mga kamami! Good morning mga ka-farmers ko dyan! Good morning sa inyong lahat dyan. So, ito na yan. Dito na ako nag, ano, nag-harvest kami ng gulay dito sa ano lang, sa may bakuran lang namin. Ito yung pinapakita ko sa inyo nung nakaraang video ko na ano, nagtatanim pa lang kami. So, yan, may bunga na siya. May bunga na yung mga ano namin, yung talong, may kalabasa din kami. So, yan, nag-harvest na kami para makagulay din. Tapos, ayan, nag-harvest tayo ng sili. Tapos, may mga agbati din kami. So, yan, nag-harvest kami this time kasi gusto namin maggulay. Ayan. Diyan lang kami nangunguha. So, libre. Wala, wala nang <laughs> bayad. So, makakatawag doon, makakatipid na talaga kami. So, ayan. May ano din, may okra din kami. So, yan. Pero yung mga sitaw namin, hindi pa namumunga. Yan yung mga, yung ano namin, kalabasa. So, diba? Maganda na yung ano niya. Yung, may ano din kami dito, may ano do, may ampalaya pero hindi pa siya namumunga. So, yan. Nang nakuha namin. May malunggay din kami sa kabila. So, yan. May ano din, tawag dito, yung sitaw nga namin hindi pa namumunga. So, yung talong lang muna, tsaka yung kalabasa. So, yan yung kalabasa harvest na namin para makap- makapagluto na kami ng gulay. Fresh na fresh talaga galing dyan sa no, bagong pitas. Yun yung lutuin namin. So, yan. Ang laki niya, parang so, ano, dalawang kilo yata or ano, isang kilo mahigit. Ayan. May mga okra, may mga talong, may agbati din. So, yan. Huga, may ano din, may tawag doon, patulas. So, yan. Hugasan ko lang guys. Tapos, ano, mga kamami yan. Himay-himayin ko nang dito sa may ano, sa kusina. As magluto nga kami. So, yan. Ang ano, ang sarap ng kalabasa kasi alam mo talaga yung ano, yung tawag doon, yung malapot na kalabasa, nung tawag mo doon, hindi ano. Basta masarap yung kalabasa.
Yuan Torres?
Ayan. Saktong-sakto lang talaga yung ano niya. Tingnan nyo nga ang yellow. Sus, paborito talaga to ng anak ko. So, ayan. Magluluto po ako ngayon ng gulay.
Mutanar ng
Yan, ang, gan ang ano niya.
organic.
Fresh from the farm. <laughs> So, yan, nakabili kami ng asawa ko ng ganitong isda. Ayun, ano ba yung dried fish na ganito? Sarap to ilagay sa gulay, diba? So, ayan. Mag-ano kami maggulay, tapos lagyan namin ng ganyan. Ang taba kaya to ng ano na to, ng isda na to. So, yan. Nabili lang namin yan ng one fifty sa dami niyan. So, ganyan lang. So, let's go! Himay na natin. Hmm. So, yan, hinimay-may ko na yung talong, guys. Yung ano. So, thank you for watching, guys. See you on my next vlog.